Mga kapuso, sensitibo ang musunod nga balita. Patayang lawas sa batang himugso na palgan dihang gidagit sa iro ang lawas sa maong bata diin wala na ang ibabaw nga parte ni ini. Nakitan kini sa usa ka 20 size anyos nga babay sa barangay Kanuntog sa Ormoc City nitong Miyerkules sa hapon. Matud pa, gitangag sa iro ang lawas sa bata. Sa investigasyon sa kapulisan, dili nilang nasubay ang inahan ni ini. Bato di Police Captain Jefferson Barrios, hepe sa Station 6, nga nasubay na o nailhan na nila ang 31 anyos nga inahan. Sa inisyal nga pakiginabi sa inahan, nga aduna na tulo ka mga anak, miang kun matod pa kini nga iya ang nakitang bata. Pito kabuan pa lang sa tiyan ang iyang isabak bihang bigawas kini. Diandam na ang kaso nga ipasaka batok sa maong inahan. Last Monday, uh, nakaramdaw ng pananakit ng uh... Sean ata mm. at uh, uminom ng So during that time pagka inom niya ng ano uh, nag CR siya she went out dun sa CR and then yun nga uh, accordingly sabi niya na lumabas daw yung uh, fetus o yung uh, infant na patay na accordingly and then sa takot niya daw uh, sa takot niya daw nilagay niya ito sa isang eco bag sinil niya sa eco bag at tinapon niya sa likod bahay lang nila